Giroon ko po ati ding sili. Pagkatapos ko pong pagtanom ko okra ti, giroon ko po ading sili. Adi palan ti sili, pag medyo labo-labo ti auran, nag-aarog po siya kadi, naglulupaw. Oh. Pag sige-sige po pala na uran, naglulupa po siya. Tapos adi nganing dawon ti nagluyos. Harvest po ako ti kading sili. Natapos ko na po sa pagtanom. Bali, pinuputol ko sana po adi ti kuwan. Oh, nang lumok man ko ang kakuko. Kaya po ako darang gunting. Siling Taiwan. Harvest. Dito po yan sa mini farm ni Ma'am ShySeaBee.